Ito hong uh, si Senadora Imee Marcos, iginiit na tanging sa makabuluhan na dialogo lamang maiiwasang uh, lumala itong tensyon sa pagitan ho ng China at ng bansang Pilipinas. May buong detalye si Bombo J C Galvez.
Tanging sa makabuluhang dayalogo lamang maiiwasang lumala ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas. Itong iginiit ni Senate Committee on Foreign Relations Chairman Senadora Imee Marcos. Binigyan din ni Marcos na walang saysay ang katapangan ng mga Pilipino kung hindi naman handa ang bansa dahil walang balang panlaban. Batay ito sa pinakahuling report ng Commission on Audit kung saan bigo ang government arsenal ng Department of National Defense na makapag-produce ng arms and ammunitions sa kabila ng four hundred fifty-five million pesos na ginastos dito noong twenty twenty-three. Naniniwala si Marcos na walang weapon system kahit pa ang pinakamakabago ang makapagpapatigil sakaling magkaroon ng gyera. Hinimok din ng mambabatas ang pagsasagawa ng multilateral discussions sa iba pang mga claimants sa disputed water kabilang ang China, Brunei, Vietnam, Malaysia, Indonesia at Taiwan sa tuwing may mga mangyayaring insidente sa pinag-aagawang teritoryo at ang muling pagbuhay sa Self-Reliant Defense Posture Program ng bansa. Samantala, pabor naman si Senador Francis Tolentino na magsagawa ng joint military drill ang Pilipinas, Australia, Amerika at Japan sa West Philippine Sea. Naniniwala si Tolentino na sa pamamagitan nito ay matitiyak ang regional stability dahil makatutulong ang joint patrol sa regional security at cooperation. Ipinaalala pa ni Tolentino na sa ilalim din ng United Nations Convention on the Law of the Sea, hinihikayat ang mga bansa na magtulungan para sa pangangalaga sa karagatan bukod pa sa pagmapayapaan, seguridad at kaayusan. Kasabay nito, dapat anyang ipagpatuloy ng bansa ang pagpapalakas ng ating defense alliances at bumuo ng non-defense treaty alliances sa maritime countries tulad ng Norway, the Netherlands at Chile.
Kasi yung, yung UNCLOS, kahit saan natin pagbali-baliktarin, Article one two three of UNCLOS encourages states to cooperate in the conservation and management of living resources in the high seas. And Article ninety-four of UNCLOS states that it is the duty of states to cooperate in the maintenance of peace, security, and good order in the oceans. Maintenance, Article ninety-four of UNCLOS states that it is the duty of states to cooperate in the maintenance of peace, security, and good order in the oceans. Yung, yung pagsasama-sama at pagsasanib-sanib ng, ah, dalawang destroyer, bu-, isa buhat sa Australia, isa buhat sa Japan, dalawang barko ng Pilipinas at yung U S S Mobile, ito na yun.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!